Good afternoon mga katuktok, ano, mga kakarusa, basta mga katuktok natin, ano. So, good morning po sa inyo. So, marami pa rin nagtatanong sa atin sa tuktok natin. Ayan, si Caruza 200i. So, nagka-problema tayo kasi 2 months pa lang yung Caruza natin. Nagkaroon ng hindi inaasahang pangyayari at hindi nga natin nagamit ng isang araw kasi gagamitin sana namin itong Caruza, eh, blackout, ano, walang power. So, mapakita ko sa inyo sa video yung Caruza natin na no power. At maraming nagkakaroon ng problema sa Caruza since bago pa nga lang ito. Marami yung natatakot. Siyempre kasama na rin tayo kasi 2 months pa lang, 2 months pa lang mahigit, eh nagkaroon na ng problema. So napaisip din tayo kasi kung worth it ba or kasi para sa akin is pagdating naman sa ano, sa takbo, wala akong masasabi. Pagdating sa ahunan, sa mga matatarik, walang problema kasi dito sa amin more on bundok, more on matatarik ang mga daan. Tapos ang hahaba pa ng mga tarik. Wala akong problema kay Caruza, no? So, ang naging problema ko lang, kami ay aalis ng Sunday, meron kaming samba. Ang nangyari, eh biglang blackout, walang panel, so walang panel, namatay yan. Wala talagang makikita na kahit na anong ilaw. Kaya nag-alala ako hanggang sa eto lang, etong Monday na to, pinaayos natin sa mekaniko ng Rusi Caruza. Ang kagandahan lang naman sa Caruza, sa Rusi, eh kapag tumawag ka, kahit nasa ang mang branch ka, either nasa malayo ka, wala ka sa lugar nyo, kahit saang branch, ay magpapapunta sila ng mekaniko nila. Ang tawag nila doon ay rescue at sila yung bahalang mag-ayos at wala kang babayaran doon. Maliban lang kung halimbawa merong mga maliliit na pyesa kagaya nito, meron tayong binili lang, maliit, talagang 50 pesos lang. Tapos syempre, yung consideration na rin natin doon sa mekaniko dahil malayo din sila, eh magbibigay din tayo kahit kaunting tip, no? So hindi naman masama yon. Yun ay para lang ganahan at maging maayos pa yung trabaho nila. Pero kahit nasaan ka, re-rescuehin ka nila. Katulad nito, tinawag ko ito sa Rusi branch dito sa aming lugar sa Camarines Norte. So mga ilang oras, pumunta na rin naman sila, no? Lunch sila pumunta, tapos ginawa na rin naman nila. Ang naging problema ng ating Rusi Caruza, Eh, kikwento ko na rin sa inyo kasi baka meron ding naka-experience nito. Actually, may napapanood ako sa YouTube na namamatay din yung Rusi Caruza nila at wala talagang function, wala talaga, hindi talaga nila mabuhay. Ang nagiging problema ng Rusi Caruza, eh, number one yung mga fuse. No, may fuse yan dun sa battery. Halimbawa, namatayan kayo, meron yung fuse dun sa battery na 100 ampere, ano? So, pumuputok daw yon kadalasan kapag ka nagkakaroon ng problema yung battery, ay nagkakaroon daw yun ng problema rin yung ano, yung fuse at sumasabog. Pero napapalitan naman iyon, no? Meron namang mga nabibiling fuse. Actually, umorder din ako sa TikTok ng fuse ng Caruza 100 ampere. Meron akong 3 pieces. Pero yung chinek ng mekaniko ng Rusi Caruza, eh hindi naman pala fuse yung problema. Walang problema sa fuse, walang problema sa battery, walang problema sa ignition, walang problema sa starter niya. Ang iniisip ng mekaniko, walang problema sa mga basic troubleshooting. So ngayon, nag-isip siya, sabi niya, ano kayang problema? Tinroubleshoot niya ngayon yung wiring nung Caruza, no? So, anong nangyari, hindi sa lahat pala ng pagkakataon ay ang nasisira din ay fuse. Minsan, dahil sa factory defect, sabi niya, nung mekaniko ng Rusi Caruza, eh, yung mga wiring pala na minsan nilalabas ng Caruza ay natatiming na baka may malambot, may problema, may putol. So yun nga, na troubleshoot nga niya, yung problema is nasa wiring dun sa may ilalim ng tapakan. So may wiring kasi yan, papunta dito sa may dashboard na nakaano siya, naka makapal na wrap, nakabalot talaga siya na parang tubo. So nag-double check siya doon at tinroubleshoot niya na ang naging problema nga ay yung wiring talaga. So huwag kayong mag-alala mga guys to, mga kakarusa natin, hindi sa lahat ng pagkakataon ang problema ay nasa fuse. Halimbawa, wala na talaga kayong pag-asa, ipa-double check nyo yung wiring ng Caruza nyo kasi baka mamaya merong putol o merong problema dun sa wiring na nagko-connect sa battery, sa ano niya, sa switch niya. So yun yung naging problema dun sa Rusi Caruza natin guys, no? Kaya sinasuggest ko sa inyo, example, wala naman siya sa mga fuse. So ipa-troubleshoot nyo yung ano, yung wiring. Baka nandun yung pinaka problema. Kasi may mga nababasa tayo, blackout yung sa kanila, nagpalit na sila ng fuse. So bago naman daw yung fuse, bago daw yung battery, walang problema pero hindi pa rin nagana. So baka nandun sa wiring yung problema ng Caruza nyo. Ipa-double check nyo sa mga mekaniko ng Rusi at para ganahan sila, no? Ito yung advice ko sa inyo.
Bigyan nyo sila kahit konting konsiderasyon. Halimbawa, kahit konting tip na mahalaga na yun sa kanila. At least, aayusin talaga nila yung trabaho nila. Hindi naman yun obligasyon natin bilang mga Caruza user or nagpapaayos dahil under warranty naman nila yan. Kailangan talaga nilang gawin yan. Pero mas ginaganahan kasi yung tao kapag merong kahit papaano meron tayong konsiderasyon sa kanila. At syempre mga guys, yung mga nagtatanong nga pala kay Kuya Barbero TV ano, about sa problema sa Caruza, sa mga highway, sa mga national highway, eh, nagtataka sila or nangangamba sila na baka bawal yung ating Rusi Caruza, bawal yung tok-tok sa national highway. Huwag ka po kayo matakot, matatakot na dumaan sa national highway. Dala yung ating tok-tok or ano man yung tok-tok nyo, Bajaj man yan, or TVS man yan, or Caruza, like katulad sa akin, ano, Caruza 200i, babiyahe ko to ng Manila or ng malalayong lugar. So, wag po kayong matakot, ano, kasi meron tayong memorandum na inilabas ang LTO noong 2020, nung pandemic pa ito. Yun po ay under LTO Memo Circular Number 2020-2027, no? So tandaan niyo po yan, ano, under LTO Memorandum 2020-20 2227, no? So tandaan niyo po yan guys, no? Ang nilagay ng LTO doon sa ating tri-wheels o Bajaj ay non-conventional. Ano, hindi tayo tricycle, hindi tayo kagaya ng tricycle na minomodify o kinakabit lamang. Ito po ay tri-wheels at nilagay nila doon sa L5 category na inarrange nila ito para dito sa ating mga tri-wheels o mga tok-tok. So tandaan nyo yun, ano, inilagay ng LTO na pwede tayo sa national highway, o lalo-lalo na sa mga secondary highway, at kung wala daw na alternatibong daan ang bawat LGU, no, pwede daw tayo na dumaan sa outermost lane or most portion or right most portion ng lane. So pwede tayo doon, no, yung outermost lane at right portion ng daan. So wala tayong problema dun guys. Basta i-download nyo lang yung memorandum ng LTO, circular number 2020-2227. So tandaan nyo yan guys, no? Wala tayong magiging problema dyan. So huwag kayong matakot, kagaya ko, babiyahe tayo ng malalayo. So dala lang natin yung memo na yan at pwede naman tayo na Pwede naman nating tanungin o ipakita yung memo na yan sa mga magki-question sa atin, lalong-lalo hindi naman talaga tayo tricycle, hindi naman ito minodify, so ito naman ay tuktok, kaya inilagay yan ng LTO. So yun nga mga guys, mabalik tayo kay Caruza natin. So yun nga yung naging problema natin kanina o kahapon na namatayan nga tayo. So wag rin kayong matakot kasi baka mamaya panghinaan na kayo ng loob kasi sira na yung Caruza nyo. Eh, kagaya ko rin naman pinanghinaan din ng loob. Pero yun nga, sabi ng mekaniko, normal naman daw yung mga ganong problema. Kahit saang mga tri-wheels yan, nangyayari yan. At lahat naman daw ng tri-wheels ay nagkakaroon ng problema. Ang kagandahan lang naman daw kay Caruza, eh, madalas ang nasisira lang ay mga fuse. Pero ito daw sa akin ay bihirang-bihira daw na nangyari yung mga wiring kaagad ay bumigay. So hindi naman siya nasunog, naputol lang siya, meron lang siyang putol daw. Kaya yung ating Caruza ay blackout. So yun nga, baka ganyan din yung problema ng inyong mga Caruza. So ipatingin nyo sa mekaniko nyo. So nag-update lang tayo ano, about dun sa mga nagtatanong kay KuyaBarberoTv na sa ating Caruza na kung pwede daw ba ito sa National Highway kasi may nagtatanong sa atin, pahingi daw ng memorandum. So pwede nyo po yun ano, tingnan na yung memo LTO 2020-2227. So yun nga guys, maraming salamat sa panonood nyo. Syempre, magpapaalam muna tayo at ito lang yung ating update sa ating Caruza. So thank you so much guys.